Guys, ah, dito po ako ngayon guys. I'm so sad kasi ano yung, yung ano ko po, yung, yung muntik ko pong ano, yung anak ni Chiki po is parang nag-ano siya. Parang may sakit. Ayan. Parang may sakit siya, oh. Tingnan mo, oh. Nakaano yung ano niya, yung, yung balahibo niya, ay yung pako niya ba, nakaganyan palagi. Bumabagsak palagi yung ano niya, balahibo niya. So, sa akin kasi, ah, di ko naman po alam kung anong gamot niya. Tapos, I'm sure na bibilhin pa yun. Ah, gumawa na lang po ako ng paraan guys. Kasi yung ano, yung anak ko kagabi na naglagnat, pinainom ko po dito. Ito, herbal. Pinainom ko yung anak ko nito kagabi. Isang kutsara. Ayun, awa ng Panginoon. Okay na yung anak ko. O, di ba? So, napag-isip-isip ko po guys, itong manok ko ngayon na nagkasakit is, ano, ah, try ko din painumin dito. Kasi ito lang naman yung isa lang yung parang nagkasakit kasi babagsak talaga yung ano niya, pak, ah, pakpak niya. So try ko siya painumin itong dinikdik ko na dahon para sa lagnat. Alam nyo ba guys kung anong dahon ito? Ah, dahon po ito ng ah, papaya. Dahon ng papaya. Ang dali-dali lang talaga mag ano, mag mag-heal ng ng lagnat ng anak ko. Ang dali lang talaga. Kahapon, kagabi, sobrang init talaga, talaga ng anak ko. Sobrang ginaw daw niya. Nilalamig daw siya. Oo. Pero kinuhaan ko siya nito. Half hour lang, bumuti agad yung anak ko. In fairness, kaya kayo dyan, itong dahon ng papaya po is marami po itong makukuha. Lalo na pag may dengue po yung pasyente nyo. Ito po, papainom nyo. Isang kutsara lang. Dikdikin nyo lang. Tapos yung katas, papainom nyo. So try ko rin ito painumin dito. Kasi I'm sure na sa panahon kasi namin ngayon dito sa amin is uh, magkakaroon ka talaga ng lagnat. So I'm sure na nilalagnat talaga siya. <laughs> So try ko lang siya painumin ito. Sayang kasi, sayang. So wait lang. Diyan ka lang check. Dito ka lang check. O, di ba?
Ito ka lang. Ito ka lang. Inumin kita. Ayan. Mm. Ayan. Ayun guys, may katas guys. Ayan oh, may katas. Kunti oh. Mm. Ayan, pasok nyo lang dito. Ayan. Kahit ganito, isa lang. Diba? Isa lang. Ayan. Tingnan natin bukas guys. Video tayo bukas kung ma-okay na ito. Bukas. Ayan. Ayan, o, diba? Ubos na. Yun. Uh, ayan, tingnan mo yung ano niya, pakpak niya. Oh, bagsak na bagsak talaga kasi may karamdaman po yung ano ko, manok ko. Meron po siyang karamdaman. Mm-hmm. I think talaga nilagnat siya. Oh. Yan. Ibigay ko na to sa mama niya. Sandali. Chiki! Chiki! Chiki, Chiki! Hindi man ikaw si Chiki. Si Jila man ikaw. Hindi man ikaw, Chiki. <laughs> Ah, Chiki! Chiki, Chiki! Dili lagi mo, Chiki, lagi. <laughs> Miming man mo. Matmat, matiyo.
Wala na si Angel ya.
Ala! Anak otso song!
Apa dia Angel?
Eskwela!